Straight pong 15 years or pwedeng may gap?
Under the law. Sa akin pong recollection, under the GSIS Law, pwede pong straight or yung accumulated total number of years of service in government. Sa akin po pagkaalala.
Pwede niyo po bang malaman kung talagang straight na 15 years or Oo.
Opo. Or accumulated.
Kasi syempre ang term po ng for example, ang staff po ng Congress, 12 3 terms lang po yung term ng example, my staff is only pag tinotal niyo po 3 terms, that's only 9 years. So kulang pa sila ng another 6 years. So hindi naman sure na magkakaroon sila ng government position right after, di ba? So maybe mag-skip yan ng 1 year or 2 years, but nevertheless, kung makompleto nila yung 15 years, pwede pa kaya sila?
Maaari po, Your Honor, yung pong accumulated ay binibilang po. Kahit po patalon-talon ng isang manggagawa, public servant, sa iba't ibang tanggapan, kung ang total number of service ay papalo ng 15 years o pataas, qualified po siya sa full benefits ng GSIS according to the GSIS Law.
Anyway, I'll confer with your office later on to verify.
Yes, please, Your Honor. Salamat.
Another question na, Madam Chairperson, is kung kayo po yung Human Resource Office ng buong bureaucracy ng government, usually po kasi kahit minsan magaling yung head, kapag hindi po masyadong efficient yung lahat ng government workers, nahihirapan din po yung agency. Meron po ba kayong bagong programa na gagawin para at least ma-encourage naman yung ating mga government employees? Kasi ganito po yan, pagka po kasi elected ang isang head, ano po yan, 3-year term. So medyo masigasig. Kailangan ma-implement agad, may gano'n. Pero pag, I'm sorry to say, pag government employee kasi may security of tenure. So hindi masyadong, wala masyadong sense of urgency. So sana lahat merong sense of urgency para ma-accomplish yung goal. So meron ba kayong programa na naisip para kahit na hindi sila mawala ng trabaho, basta yung sense of urgency nandun? And I asked you kanina yung core value ng CSC is actually ano, gawing lingkod bayani ang bawat kawani. Actually, kung ano man ang ibig sabihin nun, paano gagawin yon?
With your permission po, Your Honor, meron po tayong tinatawag na Prime HRM, no? Ito po yung program to institutionalize meritocracy and excellence in our human resource management system. Ito pong Prime HRM na programa po ng Civil Service Commission ay nakatuon po sa lahat po ng HR departments ng lahat po ng opisina sa loob ng ating byurokrasya. Ang objektibo po ng Prime HRM ay matulungan po ang bawat tanggapan po na naninilbihan sa bayan sa usapin po ng placement, recruitment, reward system sa kanilang learning modules. No? Meron po tayong tinatawag na ranks 1, 2, 3, 4, gold, silver, bronze, para po ma-encourage ang lahat ng mga HRM na maging masipag po at focus po at nasa same pahina po tayo sa pagpapalakas po ng ating human resource sa government. Maliban po sa ating Prime HRM, and we're giving incentives to the various HRs of all agencies, we also have the Civil Service Institution po, CSI. Meron po kaming iba't ibang learning modules na available po sa lahat po ng mga manggagawa and sa ating gobyerno, which touch, the programs touch on every aspect po of service to the people, no? From attitude, from nationalism, from awareness on anti-corruption, tungkol po sa mga ideals sa ilalim po ng ating bagong Pilipinas, sa ating pong saligang batas, at paano po patuparin yung mga mandatos po sa Philippine Development Plan. Meron pong training sa HR through the Prime HRM at meron po tayong continuous learning modules naman training na binibigay po sa lahat. It is available po online, 1 week, 2 weeks, tapos meron din tayong mahabang kurso sa pamamagitan ng Civil Service Institute po, Your Honor.
So usually kasi yung kaninang binabanggit ni Majority Floor Leader, yung pagbago yung, for example, LGU or mayor or governor, usually dyan po nagkakaproblema, di ba? Pagka merong gustong mandato yung mayor, tapos siguro hindi kaya ng isang departamento or division, so napipilitan po na pumili ng iba. So ano po ba yung tamang proseso? For example, hindi talaga kaya nung government employee yung pinagagawa nung head of agency.
Your Honor, sa buwan pong ito, sinusimulan po namin yung Local Government Executives Forum at may diin po ito dun po sa mga kagyat na pangangailangan ng mga nakaupo po ng mga bagong halal. Sino ang pwedeng tanggalin, sino ang pwedeng kunin, sino ang pwedeng ilipat, sino ang pwedeng ilagay. Ano po yung mga batas. Lalong-lalo na po ngayon, may bago po tayong 2025 Omnibus Rules, no, on Appointments and Other Human Rights Actions or 2025 ORA-ORA. Sa pamamagitan po ng Local Governments Executive Forum, tinuturuan po namin ang mga bagong halal paano po ma-manage, paano po maisakatuparan yung Human Resource Management, no, and Development sa bawat opisina po nila. The LG Local Government Executive Forum has been around, and this June and July, papalo po uli dahil po katatapos lamang ang halalan, alam po namin pangangailangan ng mga local government units. At lumiligid po kami, meron po kaming ginagawang mga sessions, no, para po sa mga pangangailangan po ng mga bagong halal.
Siguro hindi lang po yung bagong halal, pati yung mga, for example, department heads na medyo mabibigla sa mga changes. Kasi parati pong pag may bagong mayor or governor, parating may changes yan. So, baka nabibigla yung ibang mga employees, kaya nagrereklamo po sa inyo. For example, na nalipat sa isang other department, so magrereklamo po sa inyo. Tama po ba yung assessment ko?
Yes, Your Honor, may mga ganun pong kaso. Sa kasalukuyan po, maliban po sa Prime HRM Program, maliban po sa CSI Local Governments Executive Forum, sinusuportahan din po namin yung inisyatiba po ng Kongreso na mapasa ang isang batas, so, nasa inyo po yung kapangyarihan, isang batas na gagawing plantilla na o regular na, organic na sa LGUs ang mga HR offices para po itong mga ito ay makatulong, may continuity po sa pagtatatya po, pagtitiyak na merong magsisilbing giya sa mga local newly elected government executives para bigyan po sila ng technical guidance with regard to manpower, human resource management sa bagong tanggapan po nila.
Madam Chairperson, just one more last question na lang. This is a proposal of many lawmakers. Yun po bang, for example, barangay captain at saka mga kagawad, yan po ba ay pwedeng maging government employees or with benefits or government, I don't know, kung elected man sila, kaya po ba natin bigyan sila ng kahit na anong benepisyo? Yung iba po kasi doon, barangay captain, di ba, 20 years ng barangay captain, pero wala po silang retirement benefits. Puro honorarium lang po yung natatanggap ng mga barangay officials. So, I don't know if you have a study kung gaano man kadami yung mga barangay officials and whether we can give them some kind of benefit or not. I'm not expecting them the full benefit katulad ng government employee, but maybe something, if you can study para naman pag nag-propose po yung mga mambabatas, ay meron pala tayong pwedeng benepisyo na maibigay sa kanila.
Your Honor, the Civil Service Commission is one with you in that regard po, na mabigyan po ng mga benepisyong mas masasabi nating permanente para po sa mga nanilbihan sa barangay at sa mga barangay units. Sa bagay, kinakailangan po magkaroon tayo ng isang batas para magkaroon po ng malinaw na benepisyo po sa mga at maging organic sila sa kanilang barangay units. Sa kasalukuyan po, ang magagawa pa lamang namin ay ang pagbibigay po ng eligibility sa mga barangay officials. No? Ang chairman po ay meron na po kaming program para magkaroon ng civil service eligibility. Inaayos po namin ngayon yung mga sa SK po, mabigyan din sila ng eligibility. At sa mga iba pa po yung membro ng barangay. Pag nabigyan po sila ng eligibility, ay magkakaroon sila ng pamamaraan para ma-absorb po sa regular workforce ng ating government apparatus. For now, that is what we can do. But we will support any law that will assert, give rights, permanent rights to our barangay workers, employees po.